So ang nagiging kalakaran dito, talagang madadamay yung mga taong nasa paligid ni Digong. Talagang mga madadamay yung mga taong nagpagamit, naging kasangkapan na itong si Digong para gawin yung kanilang mga plano, yung kanilang mga maiitim na balak, at yung kanilang kademonyuhan noong nasa pwesto pa itong si Digong. Sa nangyari kay Kerwin Espinosa, ayan, meron pa sa ring kay Richard Gomez. Hmm. Pinagbintangang tao ni Duterte si Congressman Richard Gomez na itong si Kerwin Espinosa. Sinabi ni Espinosa sa isang press conference na di umano'y tao raw noon ni dating Pangulong Duterte si uh, Congressman Richard Gomez. Wala na itong dinagdag tungkol doon. So, so napakaliwanag niyan. Napakaliwanag na ito ay uh, simula kung sino yung mga taong nasa likod ng nangyaring ito kay Espinosa at kung sino yung alam niya sa sarili niya ay may kinalaman. Hmm. Alam naman natin. Diba? Mainit din ang politika dyan sa Leyte. <laughs> Ito, may nakita tayong isang isang post. Um, sabi na nga, na nga ba, mga D D S people ang may pakana sa tangkang paglikida kay Kerwin Espinosa. Paglikida. <laughs> Ganda ng term, no? Paglikida. So yun nga, try harder. Wala eh. Sablay. Hindi nangyari. At sino ang sino ang mananagot dito? Ay ba posible talagang ma-identify noong mga nahuli na mga gun, gunman um, yung nag-utos at yung mastermind. Bilas ni D D S Congressman Richard Gomez na bayaw ni Mayor Lucy, uh, Mayor Lucy Torres Gomez ang suspect sa tangkang pagpatay kay Albuera Leyte Mayoralty Candidate Kerwin Espinosa. Kalaban ba ito ni Lucy, Lucy Torres? Anyway, composite team gaya sa mga pumatay sa kanyang ama ang mga dumayong D D S police mula sa ibang bayan ang kasabwat sa tangkang paglikida kay Kerwin Espinosa. Sila ay mga tauhan di umano ni Digong at ni De La Rosa. Kaya pala makikita mo sa comment section na totoong may kinalaman itong si Kalbo sa nangyayaring ito, sa nangyari dito kay Kerwin Espinosa. Alam niyo naman yung history, di ba? Alam niyo kung paano <laughs> uh, um, pinursigi nitong si Bato de la Rosa para itong si Kerwin Espinosa nga ay tumistigo noon laban kay Senator Leila de Lima. Back to you, Kalbo.